Nakikiramay po kami. Ako po bilang committee chair sa labor, tatamaan sa akin dito ang DOLE. Dapat nag-inspection yan sila. Kasi kung ginagawa nila kanilang trabaho, nag-inspection sila, nakita nila na may merong diferensya, may problema doon sa pagkamada ng mga bakal, eh hindi sana nangyari aksidente. Nakausap niyo na po yung kumpanya.
Opo.
Ano pong sabi sa inyo, ma'am? Paano nangyari daw ito?
Ah, yung sa company po, last na nakausap ko po sila is October twenty-one. Nung gabi po yon, nung time na inaasikaso po namin yung bangkay ng asawa ko para il- October twenty po.
Kailan, kailan ba nangyari ang aksidente, ma'am?
That time po kasi, ah, gabi na po ako nakapagbiyahe.
Okay, so
Kasama ko po itong pinsan niya.
galing pa ako kayo ng probinsya.
Opo, sa Bicol po.
Okay.
So yun po na October twenty-one ng gabi, nag-usap po kami niya ng si area manager, na yung Harley ang pangalan. Tapos yun po, ah, nagbigay sila sa akin ng ano, abuloy, one hundred K. Abuloy daw po, yung galing sa company.
Okay.
Then may nasa envelope po na worth of two thousand plus. Galing daw po yun sa, ah, solicitation. Tapos yun po, nagkaroon po kami ng pag-uusap about po dyan.
Worker.
Nasabi daw po yung insurance po ng asawa ko, ongoing na daw po, pinaprocess nila.
O kasama po kayo sa construction.
Oo, kasama pa ako sa
Meron po kayo pinirmahan para insurance. Life insurance siguro po yon.
Oo, life insurance.
Hanggang ngayon pinoprocess pa rin daw po.
Hmm.
Yung libing, lahat.
Gina-, ginastusan po nila yon ni foreman po.
Tapos ano pang sabi ngayon? Nung, you know.
Tapos yun po, nung huling nag-usap po kami niyan dun sa site, sabi daw po niya sa akin, pagbalik ko daw po, kung ano daw po yung kasunod na pag, yung gagampanan niya, yun daw pong pag-uusapan namin pagbalik. Pero may fix na po kami pinag-usapan nun sa puneraria sa Morning Star na sasagutin po nila yung sahod ng asawa ko. Weekly po sila magpapadala sa akin ha- hanggang hindi po natatapos yung project. Pero until now po, hindi pa rin sila nagbibigay sa akin. Ang sabi lang po nila sa akin na isang linggo lang, hindi nila ako mabibigyan. Pero ngayon po, magti three weeks na, wala.
Magandang hapon po, Captain Garcia, sir. Ano po naging resulta ng inyong investigasyon, sir?
Ah, actually, nung pong October twenty, ah, dito po sa may B G C, nag-collapse po yung kanilang construction po dito sa may B G C ng Bench. Ah, yung po yung elevated ah, core, ah, bumigay po yung bakal, then aksidente po na natamaan po yung ating mga trabahador doon at isa po yung fatality, si Mister Arvin Loria.
Aksidente po talaga yung nangyari.
So, opo sir, ah, bali nung pong aming iniimbestigahan sir, siyempre, ang amin nung persasum dito ay eh, meron pong kapabayaan o neglihente nung ah, kaya po bumagsak kasi napaka-imposible namang hindi babagsak din agad. Kaya lang, yung pong aksidente na yon, kung medyo nagkaroon lamang po sila ng agapang ah, aksyon o yung kanilang, ah, yung sinasabi natin ng S O P sa construction Code, eh sana hindi bumagsak sana yung uh, yung bakal na yon at uh, hindi pa naman yes po ng uh, sa site po ng general construction po ng uh, nasabing construction site.
Okay. So ibig sabihin may kapabayaan po.
At uh, agad na Senator, uh, base po sa aming pananaliksik kasi po nag-request po kami ng uh, ng uh, site po ng ating City Engineering Office, kasabi po yung mga city engineer po ng uh, Taguig para mag-inspection po sa site.
Ano po yung kapabayaan? Mm-hmm.
At uh, meron pong mga, mga comment na yung pong uh, construction mismo, yung pinaka base po ng uh, bakal na tinatayo po nila, dapat every five meters to six meters, nilalagyan po nila ng palaman o yung buhos, yung bakal.
Mm-hmm. So wala, hindi na ginawa.
Eh, nagkataon po, wala po, opo, hindi po nangyari po yon.
Mm.
At uh, tumaas po yung bakal ng uh, umabot po ng labing limang metro po or twelve to fifteen meters nang wala pong palaman ang kasabing frame. Kaya lumambot po yung bakal, yung baseline po sa ilalim, at kaya po nag-collapse. Yun po yung naging nakita po agad namin na na medyo hindi po ma- ka- maayos ang uh, pagkaka-deliver nila nung frame po na ginagawa nilang construction.
Attorney Jude Trivilla, Assistant Regional Director, DOLE N C R. Narinig niyo naman po, meron pong pananagutan dito ang kumpanya big time.
Opo, nag, nag-issue po tayo agad ng work stoppage order nung nangyari po itong insidente uh, para matigil po agad at matingnan natin yung mga violation po nila sa safety. Pero ngayon po, <laughs> na-listed na po siya kasi po na-abated na po itong mga findings po natin.
Pinayagan niyong tumuloy na ulit yung operations dahil sinunod nila kung ano mang mga recommendations ng mga eksperto sa construction, mga engineer, et cetera.
Opo.
Ang tanong, kayo ba'y nag-inspect na para masiguro kasama yung mga eksperto na this time around wala nang kapabayaan?
Yes po, Mister Opo, uh, napuntahan na po natin ulit at uh, nakapa, ang report po ng ano natin, itong inspector, eh, na-abate na po na daw po siya itong mga hazard na nangyari po.
Ito ngayon, Attorney Jude Trivilla, Assistant Regional Director ng DOLE N C R. Ito yung sinasabi ko sa inyo palagi na dapat sa lahat ng mga construction site, nag-inspect kayo. Kasi yan ay maaaring pagmumula ng disgrasya. Ilang beses na nangyari ito na nagkakaroon ng disgrasya sa loob ng isang construction site dahil sa kapabayaan, dahil walang ginawa inspection ng DOLE. Sa kanila mag-inspect ang DOLE kapag may namatay na, may nadisgrasya na. Yan po yung sinasabi ko sa inyo noon, titigas ng ulo nyo dyan sa DOLE. Not you, personally, but most of you. Dapat ginagawa niyo yung trabaho, especially pag mga high-rise condo. Katulad minsan, may pinuntahan ako dito sa may bandang Quezon City. Napansin ng mga taga-building code ng uh, Quezon City. Sinabi agad at saka ng, ng DOLE na delikado, alisin yun, iurong yung makina na, et cetera. O inurong, dahil nag-inspect ako. Kasama ko yung mga taga-building code at saka yung fire department. Ganun dapat ang ginagawa niyo, sir. Pwede ba?
Opo, Mister Senator, kami po ay naghihingi po ng Uh, konting pasensya po sa ating mga naapektuhan. Ginagawa po natin lahat po nating makakaya.
After one week or two weeks o after six months, you inspect again. Kasi buhay ng tao mga nakasalalay dito. One miss you die, ika nga, ito na.
Opo.
Diba?
Uh, actually po, isa ang construction po talaga, isa yan sa pinaka-priority po natin na nililista para sa mga inspection po natin. Routine inspection po natin talaga yun.
Kung kayong tatanungin bilang isang abogado rin at taga-dole, anong pananagutan dito ng kumpanya dahil sa kapabayaan?
P- Pwede ko po siyang i-recommend sa ating legal service para po malay down po niya lahat ng facts niya at mapag-usapan po ng lawyers po natin doon, mapag maupuan po itong case niya. Uh, I would like to recommend uh, Attorney John Diana po. Uh, dati ko rin po siyang kasamahan sa legal service. Uh, napakabait at napakagaling po niya na abogado.
Mister Partido, magandang hapon po, sir. Ano po ang inyong reaksyon, Mister Partido?
Uh, sir, uh, i-verify po muna namin kasi ang sinasabi ni ano ni Ma'am Melody, uh, may na nangako daw regarding sa educational uh, assistance. So ngayon po, bine-verify ko pa lang and then uh, magkipag-communicate kami kay Mister Samuel Gumiran para ma-discuss kung ano yung mga pag-usapan nila.
Sir, ibigay niyo lahat ng karapat-dapat para sa naiwang uh, pamilya ng biktima or else ako po'y maghihiring at sisiguraduhin ko sa inyo, araw-arawin ko kayo doon hanggang sa kayo po ay lumuha at patak ng luha nyo sinlaki ng baseball. Sinisiguro ko sa inyo yan.
Sige sir, i- i-discuss po muna namin. Mag-discuss po muna kami with uh, Samuel Gumiran.
Dapat lang. Malas nyo lang, ako po yung committee chair ng DOLE, hindi ako papayag na meron na api na mga manggagawa, hinding, hinding, hindi. Mister Partido, sa inyo po na ibigay yung kontrata para sa construction itong high-rise condo, eh, ipinasa nyo po sa Samuel Gumiran. Itong Samuel Gumiran, may lisensya ba ito?
Uh, meron naman po silang lisensya, uh, Sen. Uh, hindi po yung buong contract.
May insurance po ba itong mga construction worker?
Meron po.
Magkano po yung nakalagay doon sa insurance?
Uh, i-verify ko po muna kung magkano yung para doon sa kanila.
Ganito po ang gagawin natin, sir. Kasi kayo ang main general contractor, tapos sa DOLE, kayo mag-usap-usap, pag-usapan yung mga karampatang benepisyo para sa pamilya ng naiwang biktima.
Opo, sige sir.
Gusto ko lang po linawin, as per investigator ko po, na kaharap ko po mismo rito, lagi po namin minomonitor ang site po na yon at yun po ay naka-police line. So hindi po yun po pwedeng pagtrabahuhan kasi kung sakasakali po na pinak to work order nila yan, considering na meron po kaming stoppage of order sa DOLE at saka sa coordination sa City Government Engineering Office namin, pwede namin sinasampahan ng kasong obstruction of justice kasi hindi sila nagpapaalam sa amin.
Mm. Yan. Ayusin mo yung Aha!
I-verify lang po namin, Senador, kasi narinig ko po sa kabilang linya na pinayagan po ng DOLE natin na mag, uh, na mag-back to work order sila considering na under investigation yan, parang nagkakaroon tayo ng conflict. Eh hindi lang namin po Course through ang investigation, considering na itong pamilya, pumirma po kasi po ng kasunduan sa General Construction at ah, nag-ayos po sila sa halagang two hundred thousand.
Huwag kayong pumayag na two hundred thousand lang.
Hindi po talaga.
Kaya wala man pong two hundred thousand na pinirmahan.
Ano po yun? Ah, yung pinirmahan po namin na yun, sabi sa akin ni safety at yung forma na yun, para lang daw po yun dun sa burial.
Okay. Huwag po kayo. In fact, nagpasa po ako ng Senate Bill number one two two seven, Construction Workers Welfare and Safety Act. Sa bill na ito na pinasa ko po, uh, minamandatuhan ang lahat ng construction company na maglaan ng mataas na accident and life insurance coverage para sa mga construction workers. Yun po yun. Kaya nga tinanong ko kanina kay Mister Partido kung magkano yung accident at life insurance. And kung sinabi niya fifty thousand lang, hindi pwede. Itong bill ko, pag napasa po ito, mataas na accident and life insurance ang kailangan nilang bibilhin para sa kanilang mga construction workers. So again, Captain Garcia, ako po'y humahanga po sa inyo, Captain Garcia, sampu ng inyong mga kasamahan. Pakisabi po ang aking pong uh, paghanga at pagsaludo po sa inyong lahat dyan.
Maraming maraming salamat din po, Senator, sa inyong appreciation at ah, lagi po kaming handang tumulong sa nangangailangan.
So ma'am, schedule po natin dito kay Attorney Jude Trevilla.
Mhm.
Kasama na po yung P N P dyan, sama natin yung investigator, kasi yung result ng investigation. Kasama na rin dyan yung eksperto daw sa DOLE na legal, sabi ni Attorney Trevilla, pag-collect ng mga claims daw. Tapos kasama na rin dyan, of course, si Mister uh, Partido, yung pong dyan contractor. Makakuha po kayo maganda at tamang hustisya rito.
Ah.
Sinisiguro ko po sa inyo. Okay?
Thank you po.
At uh, hindi po nasayang ang pagpunta nyo rito. Salamat po, ma'am. Thank you po, ma'am. Kung ano yung maitutulong ko personal for the meantime para sa kanila. Magandang hapon po, ma'am.
Sige, ma'am.
Nakikilamay po ulit kami.
Thank you po, Idol.
Yes, ma'am.
<laughs> Thank you po.